Hello mga bata! Ngayon, pag-usapan natin ang ating pandama na laging gumagalaw. Ito ay ang balat. Tara, damhin natin ang mundo sa paligid natin. Ang balat ay ang pandama na tumutulong sa atin para makaramdam. Gamit ito, nararamdaman natin kung mainit, malamig, magaspang, o makinis. Subukan nating damhin ang mga bagay. Sabihin kung ano ang nararamdaman mo. Yelo. Malamig. Ang lamig. Sabaw at kape. Mag-ingat ka, mainit ito. Kahoy. Buhangin. Medyo magaspang sa balat. Parang papel de liha. Kutsyon. Unan. Sahig. Ay! Malambot at makinis. Maglaro tayo mga bata. Hulaan natin kung ano ang nararamdaman ng balat mo. Ice cream. Unan. Buhangin. Sabaw. Tama! Ang galing nyo mga bata! Ang balat ay mahalaga para maramdaman natin ang mundo. Kung ito ay mainit o malamig, magaspang o makinis. Ang ating balat ang magsasabi. Kaya mga bata, alagaan ang balat at damhin ang paligid. Hanggang sa muli!